Dagdag singil sa tubig asahan na sa susunod na taon. NEWSCOOP mula kay Ralph De La Cruz.
Posibleng magkaroon ng dagdag singil sa tubig sa susunod na taon. Batay sa rate adjustment na inilabas ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System noong 2022, maaaring umakyat sa 6 pesos 26 centavos kada cubic meters ang singil ng Maynilad sa Enero 2024. Habang aabot naman sa 5 pesos kada cubic meters ang singil ng Manila Water sa mga consumer sa susunod na taon. Bahagi ang mga ito ng mga inutay-utay na dagdag singil ng MWSS. Gayunpaman, ayon kay MWSS Chief Regulator Attorney Patrick Ty., hindi pa ito pinal. Paliwanag ni Attorney Ty, pinag-aaralan pa nila ang lahat ng petisyon ng Maynilad at Manila Water. Kaugnay nito, inuuna muna ng MWSS ang pagdinig sa hirit ng Maynilad at Manila Water na palawigin ng 10 taon ang kanilang concession agreement. At yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.